Ditong part po.
Oo, Nandun kami. Tas
Nabulabog ang siesta nila Lorraine noong Biyernes, August 8 sa kanilang bahay sa KM3 Balili, La Trinidad, Benguet. Sa kalagitnaan kasi ng kanilang pagpapahinga bandang alas 3 ng hapon, hindi nila namalayan pinasok na pala ang kanilang bahay. Hindi ng kawatan kundi ahas.
Nung nasa bed kami sa kwarto, sabi ni Lola, ni Auntie na iihi siya. Tas sabi ko, sige, bangon ka muna, tas i-close ko muna yung bintana kasi madaming mosquito, sabi ko. Tas nung pag-close ko, meron na po yung ahas na hindi po namin alam na meron na doon. Yung kaba po. <laughs> Kasi may bantay akong isang matanda at isang bata sa loob ng kwarto.
Dahil sa gulat, agad niyang nasara ang bintana.
Hindi ko po sinasadya na nasaktan siya. Kasi biglang close ko yung bintana, tas yun po, nasaktan yung ahas. Kasi tas takot akong kunin siyang ano, ganun. Kaya pinabuti ko ng ano, kumontak sa boss namin.
Agad rumispondi si Rainiel, isang wildlife rescuer mula sa isang non-government organization.
Bale, naka-reach po ng, may nag-contact po sa ating page, sa new page, and then usually po kung sino po yung available na volunteer, sila po ang papapuntahin natin. So sakto po, ngayong araw, ngayong may nag-contact, free po ako, so ako po yung pumunta. Tapos hiningi na lang po namin yung details, yung address, yung number, tapos kung sino po yung available, siya po yung magre-reach out.
Nang siyasatin ni Rainiel ang nasabing ahas, napag-alaman nitong isa itong keelback snake, isang hindi makamandag na ahas.
More on native na siya dito sa Pilipinas, pero some sources is nagsasabi hindi siya originally dito. So parang either may nagdala or naka-migrate sila dito sa Pilipinas. So siya naman ay non-venomous, though mag-ingat pa rin tayo sa paghawak kasi possible lang naman na baka mag-strike siya, lalo kung na-handle siya na hindi sana dapat.
Ang nasabing ahas agad niyang kinuha para gamutin. Nitong mga nakaraang linggo, halos sunod-sunod ang paglitaw ng ahas sa Baguio City at Benguet. Kamakailan lamang namataan ang Philippine King Cobra sa Barangay Happy Hollow, Baguio City. Habang isang juvenile Luzon King Cobra naman ang namataan sa Barangay Bahong, La Trinidad, Benguet. Ayon kay Rainiel, normal lang daw ito lalo na tuwing may baha o kung tag-ulan.
Possible na na-flood yung kanilang lunggahan and naghahanap na sila ng heat or other places to stay. And then, naghahanap na din sila ng food source nila. So, usually, kung nasa ng mga Tao, may basura. Kung saan may basura, may mga daga.
Bukod sa pag-rescue, isa sa mga tungkulin ng grupo ay sagipin ang mga hayop na naligaw sa mga bahay o gusali.
So, yung mga may injuries na rescues natin, as much as possible, tinatry nating i-treat. Meron tayong mga resident vets na pinupuntahan natin for advice or sila na din mismo nagtitreat para naman to give chance na maibalik siya sa wild.
Kapag hindi na maaaring ibalik sa wildlife ang mga ito, nananatili ito sa kustodiya ng grupo alinsunod sa kasunduan nila sa Department of Environment and Natural Resources. Ipinaliwanag din ng grupo na hindi maaaring mag-alaga ng mga wildlife animal sa ating mga kabahayan maliban na lang sa mga NGOs na otorisado ng DENR. Pinagbawal din ito sa ilalim ng Republic Act No. 9147 o mas kilala bilang Wildlife Resources Conservation and Protection Act of 2001. Kaya payo nila sa publiko,
So, pag nakakita tayo ng ahas, mas okay na hayaan na lang natin sila. Kung pwedeng magbigay tayo ng way out nila para sila na yung kusang lalabas ng bahay. Pwede nating walisin or hayaan lang natin para the more na mag-try tayong i-approach sila, mas lalo silang magpapanik. And mas lalo silang magiging, ayun, magpapanik sila. Possible na mangagat sila or tatakbo na akala natin na hahabulin tayo, pero yun pala is away from us din sana.
maaari naman daw silang tawagan sa kanilang numerong 0945-422-0879 o i-message ang kanilang Facebook page na Northern Exotics and Wildlife Troopers. Maaari ring ipasakamay ang mga narescueng hayop sa DENR Cordillera Wildlife and Rescue Office sa Barangay Gibraltar, Baguio City. Ron Maranan, RNG News.